So ito mga boss no, ayan, binabaklasan natin yung i-refresh nating Raider. So may nakita lang po ako mga kaidol no. So dito po. So yung naggawa po nito mga kaidol, kasi nakita ko dito mga kaidol ay yung tornilyo po ay balibaliktad yung kabit. So dito po nakakabit yung full thread. Dapat hindi po ito dito mga kaidol. Magkakaiba po dapat ang tornilyo niya, alternate po. Ito tama tong apat na to, full thread talaga dito. Tapos dito dapat hindi full thread yung kinabit niya. Kaya nagtaka ako kanina nung binaklas ko, ang higpit niya mga kaidol, parang mapuputol nung kinakalas ko. So ito mga kaidol, oh, kinakalas ko rin po ito. Ayan oh, kinakalas natin ito. Ito ay sala din. Yan, niluwagan natin siya. Yan oh, niluwagan natin. So ito, sagad na ang luwag niyan. Dapat dito mga kaidol ay nakakabit dito full thread na tornilyo. Ayan oh, maigsi. Ayan oh, dapat dito yan. Yan, dapat gayan yan. Ganyan dapat ang pagkabit ng tornilyo. So yung mga tornilyo nito ay balibaliktad. Kaya ngayon kakalasin natin. Tingnan nyo mga kaidol, luwagan natin. So ito palang Raider na ito mga kaidol ay nabuksan na po pala ito. Yan, kasi sala-sala po yung pagkakabit ng tornilyo dito. So ito, tingnan natin. So tama dito sa kabila. Una dito mga kaidol yung maigsi sa kabila pa. Yan, tama yan dito ang dalawa. Dito, kalasin natin ito mga kaidol, luwagan natin. So dito sala din. Ayan o, kita nyo, luwag na. Pero ang baba pa niya, hugutin natin, ayan o. So dito kinabit yung dalawang maiksi. So dapat dito yan. Ayan. Kaya tayo nagtaka kanina nung binabaklas natin yung dalawang tornilyo dito ay matigas para siyang mapuputol. So ang kinabit pala dito, dalawang mahaba na full thread. So kailangan po ang pagkakabit mga kaidol ng full thread, may palatandaan naman dyan para hindi na kayo malito, no? Kahit pwede rin tong alternate. So tandaan nyo lang po mga kaidol kung saan nakalagay yung dowel pin. So yung may dowel pin po, doon po yung mahabang tornilyo para hindi po kayo malito, no? So pwede rin ganito, pag nagkakabit kayo, tingnan nyo dapat pantay-pantay yan bago nyo higpitan. Pantay-pantay po yung mga tornilyo. So yun lang mga boss, share ko lang to sa inyo, no, kasi ito nakita ko sala yung pagkakabit ng gumawa. Sala yung pagkakabit ng tornilyo. Yan, shinare ko lang sa inyo para may idea kayo mga kaidol pagka kayo magkakabit ng tornilyo ng mga cam holder. So yun lang mga kaidol.